Sa akin na M L account mo, Boss D. Wag ka na, tol. Malay mo mawalan tayo ng kontrata dito sa Hawk. Eh, dilipat balik tayo doon. Hindi, tol, ano eh. Oh, hindi nga. Ako, ang tagal na kasi akong di nag-online sa M L, tol, talaga, min. Ewan ko kung bakit. Simula nung ano, simula nung naganap sa ano, yung basta M P L Season fifteen. Min, di na ako nagbukas ng M L nun.
Ano yung kwento mo sa akin?
Oo. Wala na, tol. Nawalan na talaga ako ng ga. Pagkatapos nun, tol, sabi ko, ah, pa, sabi ko, wala, min. Wala talaga. Pero kung ano, kung masaya pa naman mag-M L. Pero yung M P L kasi talaga yung nagpaano sa akin, tol, talaga. Nagpawalan ng gana. Yung minuha, minahal mong kultura, sinu-, sinuka ka na, parang ganun. Ayun yung masakit dun eh. Sa akin na M L account mo, Boss D. Wag ka na, tol. Malay mo mawalan tayo ng kontrata dito sa Hawk. Eh, dilipat balik tayo dun. Sanay na tayo sa Asia, tol. Diba? <laughs> Ano lang, min. Hindi, joke lang. Wala na, min. Wala na talaga.